Viral ang video ni Herlene Budol o mas kilala sa tawag na HIPON Girl na nagsasayaw kasama ang mga bata sa Uganda. Sa isang video na ipinost sa mga social media pages ni Herlene, ang Kapuso star ay masayang umawit ng Philippines kasama ang mga bata. Habang paulit-ulit na sinisigaw ang Philippines, makikita rin silang sumasayaw at nagbubunyi sa tuwa. Sumulat pa ng taos pusong caption ang aktres at beauty queen tungkol sa mga bata. Sa nasabing video na kuha ng kanyang manager na si Wilbert Tolentino, makikita si Herlene na may nakakakilig na moment kasama ang ilang bata sa Uganda.
Philippines! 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 Ano? You ano? Bye-bye!
Mukhang na-enjoy ni Herlene at ng mga bata ang kanilang bonding time.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!